Kalakwachero, Kalakwachero, we're going to a flower carpet festival in Brussels today. Ayan, flower carpet festival nila. So come and join us. We will go and have a look the flower carpet 2024 here in Brussels. Ay, grabe, ang sama ng weather. Look, super sama ng weather. Ang dilim-dilim kahit sa dako pa roon. Ayan, we're on the way to Belgium para sa flower carpet. Pero ang weather ay hindi Ayon.
Keep left.
At I don't think so na doon ay may magandang weather. Look!
In 2.5 kilometers, turn left onto Rue du Kale.
Pero kailangan talagang makarating ako ngayon. Ayan, we're here na in Belgium. Walang makakapigil, rain or shine. Manonood at pupuntahan ko ang flower carpet kasi na-miss ko na siya ng two times. Yes, kasi every 2 years lang to. So, yun nung year 2000, na-miss ko siya. Nalaman ko nung after na. So, ngayon naman, 2022, nung 2 years ago, na-miss ko rin siya. Kaya ngayon, kahit umuulan, hindi kita mamimiss. For sure, pupunta ako at mararating kita. Flower
At the lights, turn left onto Rue Royale, then at the roundabout, take the second exit onto Rue de la Régence.
Samahan niyo kami, Kalakwachera, Kalakwachero. We're now in Belgium. But tingnan niyo naman ang weather.
De la Régence, then turn right.
Kahit umuulan, puntahan natin at samahan niyo kami, di ba? Look, it's beautiful Brussels. This is Brussels and it's so beautiful. Brussels is always Ang ganda-ganda.
Proceed to the right.
Ang daming matataas na building at mga lumang building dito. So, hanap tayo ng parking. At I know for sure super crowded sa centrum. Ayan, ng Brussels. Kasi nga, flower carpet today. And today is Saturday.
Go past these lights, then turn right onto Rue Rodenbroek.
Flower carpet. Umuulan siya. So, hindi masyado siguro maraming tao. Luckily na umuulan dahil kung hindi umuulan, for sure, ang dami-daming tao lalo nito. Kaya kahit na umuulan, mas pabor na rin sa amin, di ba?
Turn right.
So, Parking, parking. We're looking for parking.
50 meters, turn right onto Place des Palais.
At dito kami sa business area.
Lights, turn left.
We're going to the place where's the flower carpet. Ayan, sa may market, sa may Mark, Grote Markt ang tawag nila. Ayan, nakahanap kaming parking. Ayan, nakapark na kami. Dito na kami ngayon. So, picture, picture. Ayan, lakad. Bumili ng payong. Ayan, bumili kami ng payong at talagang umuulan. Pero walang makakapigil. Pupuntahan namin yung flower carpet na yan. Rain or shine, ayan, mga nakapayong ang tao dito. Pero look, talaga madami pa rin ang tao kahit umuulan. Pero hindi siguro ganun kadami. Kung walang ulan, grabe siguro ang daming tao. Nakikita ko na, ayan na, I'm so excited. Super excited po talaga ako na makita ang flower carpet because this is my first time. Look, ang daming tao nakapayong ng iba-ibang kulay, o, diba? Ayan.
A few moments later.
Look at this. Wow, so amazing. Grabe. Ay, naku, umuulan siya pero ang ganda-ganda niya. Tingnan niyo, oh, grabe, nakakaaliw ang ganda. Para talaga siyang carpet, hindi mo mapapagkamalan na bulaklak to. This is from a fresh flower of Moses Dahlia. Ayan, oh, ang ganda. Grabe, diba? Oh, para siya talagang carpet na nakalatag. And that's here in the square, in the Grote Markt here in Brussels, Belgium. Go, ang ganda, diba? Wow, super. Naku, Diyos ko, grabe, nakakaaliw. Ang ganda-ganda. Luckily na umuulan. So thankful pa rin na umuulan. Nakakasingit kami. At ayan, nakakapag-video at nakapag-picture, picture. Ayan. Ayan, umakyat kami dito sa Grand Palace. Ayan, umakyat kami para makita namin talaga yung magandang view ng flower carpet. So, ayan, oh, highly recommended talaga. Pag nanood kayo ng flower carpet, akyat kayo dito sa Grand Palace. It worth ang paying nyo talaga magbayad para makita nyo talaga ng buong buo yung flower carpet na to. Ay, ang ganda. Sobrang ganda niya. This is my first time at ang grabe, ang ganda-ganda. Ay, hindi nakakasawa magpicture na magpicture at especially here in the surrounding. Actually, pity kasi medyo hapon na and it's raining. So, kaya kung nakikita nyo, medyo cloudy siya. But just look at how beautiful is the flower carpet here in Brussels. Ang ganda, grabe, super amazing. Ang galing-galing nilang gumawa nito, nakaka-amaze. Saludo talaga ako sa mga gumawa nito. Ayan, dito kami sa taas ng Grand Palace. Look, kitang-kita yung view namin, ang ganda.
Ayan, ang daming mga nakapayong talaga. Nakikita nyo? O, di ba? Ang daming nakapayong kasi umuulan. Pero hindi ganun kadami. Makakasingit ka. Siguro kung hindi umuulan, hindi ka makakasingit nito. Ang dami-daming tao. Pero kasi umuulan ngayon, as I said, kaya nakasingit kami. So, ayan, nakababa na kami. So, dito na uli kami sa square, sa Grote Markt ng Belgium, ng Brussels. Look at all the building. Gold, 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 golden color building. Kaya naman, hindi kataka-taka maging isa ito sa UNESCO Heritage, di ba? Lalo na ang Grand Palace. Kasi ang ganda talaga ng square na to. The most beautiful square with a golden, golden, golden building. Ang ganda. Super ganda. O, kita nyo? O, ayan ang mga building niya. O, di ba? Wow, mapapawaw ka talaga sa ganda. And with the beautiful flower carpet sa sahig, ay nako, sobrang amazing. Tingnan nyo, oh, ang bawat details. Hindi mo sukat akalain na flower siya talaga. Akala mo carpet siya. Ang galing ng gumawa nito. Diyos ko, nakaka-amaze. Sobrang nakaka-amaze. At tingnan nyo ang view. Yes, kahit maraming payong ang naglipa na. Ayan, ang ganda niya. Ay guys, nakita nyo, super ganda. Surrounded kayo ng mga yellow. Na yellow ang kulay niya kasi mga golden talaga yung kanyang building. Ang daming golden, golden sa mga building statues, yung mga palamuti. Puro gold, gold siya. So ito yung Grote Markt, a big, big market, how you call it in the translation in English is big market, but this is the square here in Brussels, Belgium. Yes. Tingnan nyo mabuti, titigan nyo yung details ng mga flowers, oh, diba? Ayan, oh, pink na daisy. Ayan, oh. Grabe, tingnan nyo, oh. Flower po yan talaga, as in fresh flower. May white, kung ano yung white flower yun na daisy. Ayan, oh. Kita nyo, ang ganda. At siguro kaya ang ganda ng pagkakabulaklak din niya kasi umuulan, so nadidiligan siya. Pero siguro kung napakainit, baka natuyot siya, hindi siya ganun kaganda. But for now, we are lucky na umulan kasi ang ganda niya, fresh na fresh. Ang flower carpet. Look! Fresh na fresh ang pink, white, at yung green, yung grass naman yun. Yung green niya sa side. O, diba? Ang ganda. Ganda ng mga bulaklak niya. Super. Ay, nako. Next year ulit. At after 2 years, babalik ako dito. Actually, every 2 years, nag-iiba ang design ng flower carpet. So, abangan kung ano ang design sa 2026. If I'm here, naku, hindi ako magsasawang bumalik. Dahil grabe sa ganda.
At sana that time may magandang weather. Pero for sure, ay tiyakan pilahan yun. At may mga pailaw pa sila, oh. Tingnan nyo, oh. Ayan, may mga spotlight papunta sa taas. Look at the spotlight sa langit. Kaya lalong maganda. Napaganda siya ng mga spotlight, oh. Kaya kulay na kulay. Ay, grabe. Tingnan nyo ang kulay, oh. With all the spotlight, ang daming spotlight. O, diba? Kita nyo sa paligid, oh. Daming spotlight.
Ayan.
Ayan ang mga tao.
Gabi na, uwi na kami. Pangit na yung camera ko.
With all the spotlight, kasi paggabi na siya, kaya medyo kitang-kita na ngayon ang mga spotlight.
So, for the last time, ayan yung mga building na lang nakikita ko.
O, diba?
Kakain kami ng waffle.
Ayan.
Doon kami kakain ng waffle.
Oh. Of course, we are in Belgium, kaya hindi namin at sasamantalahin namin at hindi namin kakalimutang dumalaw kay Manneken Pis. But on the way to Manneken Pis, look, puro bulaklak din ang kapaligiran. Nakikita nyo ang kapaligiran papunta sa Manneken Pis ay puro bulaklak. So, we're going to Manneken Pis, guys. Manneken Pis. Tingnan natin, kumustahin natin kung nakatayo pa rin siya. Ayan. So, this is on the way to Manneken Pis and madadaanan natin ang mga waffle at mga souvenir area. There's Manneken Pis. Look, nakatayo pa rin at umiihi pa rin siya. At sa side niya, itong flower. May flower arrangement din na isda dito sa side ni Manneken Pis. At of course, hindi kompleto ang aming dalaw sa Brussels without Brussels waffle. We're at Belgium waffle. Kaya,
A few moments later.
wow, nagulat kami pagbalik namin. Look, tingnan nyo, oh, kulay green na at iba-iba ang kulay. Ano ba yan? After eating the waffle, tingnan nyo ang nadatnan namin sa square. Look, buti na lang nadatnan namin to. Nakita nyo, super beautiful. The square is full of light. So amazing. Grabe. Nakaka-amaze talaga, oh. Tingnan mo, oh, ang ganda mga dancing light. Wow! Buti napanood namin to at inabot kami dito ng gabi. So nakita namin ang mga dancing light, ang mga ilaw na kumukuti-kutitap. Ang ganda-ganda, grabe. Tingnan nyo, oh. Wow, yung paligid, yung mga building, nag-iilawan siya, oh, diba? With green, yellow, white, red. Ayan, nakaka-amaze. Super amazing. So, in the night pala, sa daytime, yung flower go. Pag nanood kayo ng flower carpet, hintayin yung maggabi at meron dancing light. Ayan, oh, kita nyo yung mga light, oh. Mga umiilaw. Ay, ang ganda. Sobrang ganda. Nakakaaliw sila. O, diba? Iba-ibang kulay at tumataas na ilaw. Ha, wow! Kita nyo, ay, nako, at saka may sounds pa. Ang liga-ligaya, ang saya-saya ng mga tao.
O, diba? Kita nyo, oh. Yung ilaw kung saan-saan tumututok. Ay, ang ganda. Kulay pula, kulay yellow. Wow, thank you talaga at bumalik kami. Pagbalik namin, eto yung eksena. Ang saya-saya at ang ganda-ganda ng mga ilaw. O, napanood din namin to. Wow. Yes, nag-enjoy kami ng sobra-sobra, especially sa mga ilaw o pailaw hanggang langit, di ba? Ang ganda. Sobrang ganda. Yes. Salamat. Thank you guys for watching. Ayan, at I hope na ibahagi namin sa inyo ang magandang flower carpet sa daytime at sa nighttime. Tingnan nyo, sobrang ganda ng ilaw, di ba? Super, nakakaaliw. Ayan, ang Flower Carpet 2024 here in Brussels. Thank you for watching, guys. Thank you, thank you so much. At maghahanap pa tayo ng pauwi na kami. May Ferris wheel pa rito. Ayan. Ganda talaga. Thank you.